Nangunguna si Vice President Sara Duterte sa top five officials ng pamahalaan na nakakuha ng mataas na trust rating batay sa pinakahuling pahayag survey ng Publicos Asia.
While critical thinking was most evident in the curriculum, it was also
Si Vice President Sara ay nakuha ng fifty-three percent trust rating. Sinundan ito ni President Bongbong Marcos na may forty-eight percent at uh, si Senator uh, Pre- President Migz Zubiri naman ay nakuha ng thirty-five percent habang si uh, Chief Justice Alexander Gesmundo naman ay twenty-eight percent.
The proof of the pudding is in the eating. Di ba? Sabi nila, may mga studies, pero ito na, ito na pinakamaganda.
Nasa huli naman si House Speaker Martin Romualdez matapos <clears throat> lumagpak sa twenty-five percent ang trust rating nito. Isinagawa ang survey noong November twenty-nine hanggang December four, twenty twenty-three na kung saan isang libo at limang daan ang respondents.
Ano pa yan, ha?
Galing.
Partida pa yan, ha? I mean, talagang uh, tinarget siya. It's obvious to everybody, no? Yung, <laughs> yung pag, pag-besmirch sa ating Vice President, halatang halata naman, no?
Oo.
Sino pa, kahit aso ko, napapansin nyo, no, no, na talagang siya yung tinarget. Partida pa yan. And yet, she has the highest trust ratings. And why is that?
Yes.
Let me tell you why, what I think. Dahil nagsisilbi siya. Isa lang ang gusto ng Pilipino sa kanyang mga lingkod bayan. Hindi niya kailangan ng lingkod bayan na maporma, maganda mag-Ingles, maganda manamit, mabango.
Tama.
Hindi niya kailangan yon. Wala siyang pakialam doon. Ang pakialam ng Pilipino sa, sa kanyang lingkod bayan, lalo't lalo yung inihalal, ay ang maglingkod kayo. Tigilan niyo yung politika-politika na yan. Maglingkod kayo sa isang bansa na milyon ang natutulog ng gutom. Napakaraming kailangan gawin, ang iniisip nyo, puro mga ambisyon nyo. Ang kailangan lang namin ay maglingkod kayo. Yun lang. Kahit na magmura ka dyan, kahit na marami kang babae, marami kang whatever, ano man yung personal mo na buhay, wala kaming pakialam.
Mm. Ba- Ba't sa akin ka natingin?
<laughs> Basta lang magsilbi kayo. So this is the message, no? And we're very, very proud of our Vice President and also, of course, our President as well, no?
Yes. Correct.
Okay.
Yes.
Yes, and um, ako, as part po ng National Task Force and Local Communist Armed Conflict, no, congratulations po sa ating uh, co-vice chairperson and uh, of course, Vice President uh, Inday Sara Duterte.
Yes, you were saying. Yeah.
Kami po ay uh, nagagalak, natutuwa.
Yes. Yeah.
Kasi alam mo, itong uh, number one siya dyan sa trust and approval rating na yan, parang testament na rin yan, no, sa kanyang pagiging, of course, I may sound biased, pero N T F L C A co-vice chairman, <laughs> co-chairperson po si uh, V P.
Hmm. Mm. Oh, yeah. Yes, yes. I think so. Because she's ano, that's not, ano, I don't think that's a bias kasi
Mm-hmm.
Yes.
Yeah.
she is perceived, and rightly so, as the as the government official right now who's very strong, no, the strongest against something that is very, very clearly against the Filipinos.
Yes.
The Filipinos are also against it, and this is the C P P, N P A, N D F.
Yes.
So the, the Vice President is really reflecting our sentiments na tig, Gusto na nating matapos yan.
Correct.
No, so any official that colludes with the C P P, N P A, N D F who is perceived, no, will get the lowest trust rating.
Yes. Yun.
And this is what has happened to our speaker, no?
Yeah.
And ano, you know, early on, as I said, no, the speaker is my friend. I don't see him as an enemy, not at all. The enemy is the C P P, N P A, N D F inside Congress. And early on, I, I told here, no, in S M N I, if the, if the speaker wants to be president or whatever political ambitions he has, he, he can have my advice for free.
Very good. That's right.
And it is so simple, Mister Speaker, serve the Filipino people.
Yeah.
That is, that is all we want and all we need. And if pag naramdaman namin na, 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 na pwede ka naming pagkatiwalaan, and I'm not just speak, talking to the speaker, but to every Filipino na, na naglalakas loob na hingiin ang tiwala namin, magsilbi kayo.
Hmm.
At pag na-, naramdaman namin na talaga at totoo at sincere kayo sa pagsilbi at meron kayong nagagawa para, para bumuti ang buhay namin, huwag kayong mag-aalala kung ano man yung ambisyon ninyo, mararating nyo yan.
Correct.
Dadalhin namin kayo dyan.
And as you correctly pointed out kanina, uh, uh, Usec Lorraine, no?
Yeah.
Uh, well, ano, eye-opener na naman ito, no?
Yeah, yes.
And ito pong mga resulta ng survey na ito ng Publicus Asia and others, no? Hindi po ito dapat isawalang bahala. So, a brief or quick analysis of that, makikita po ninyo. Sabi nga ni Usec Lorraine kanina, despite the fact na talagang targeted of attacks ang ating Vice President, siya pa yung lalong uh, higit na pinagtiwalaan ng ating mga kababayan, no?
Mm, mm.
Quite telling.
Yes, yes.
Quite telling. At, at, at uh, sa nakikita ko po dito, and I agree with uh, Doc Lorraine here, na talaga namang alam na kasi ng taong bayan eh. And uh, looking at it, no, from my perspective, no, ay talagang agree ang mga mamamayan, ang mga Pilipino doon sa mga posisyon ng ating pong Vice President.
Yeah, yeah.
At yung mga nasa baba naman ay yun yung kabaligtaran, of course.
Yeah.
So this must serve as a wake-up call to other officials of, of uh, well, in the government, no?
Yeah.
Medyo mag-ingat po tayo sa machinations nabanggit kanina, yung mga communist terrorist groups na yan.
Yeah, correct. That's right.
Don't be a victim or a proxy of their war, of their uh, campaign against the government.
Yes.
Well, kasama na rin po ang campaign nila laban sa S M N I. Alam niyo po,
And
That's right.
bago mangyari itong mga gulo-gulo with, uh, di ba, yung sa Congress versus S M N I, nasaan po ang S M N I before?
mm. Yeah.
Ito lang ang una, kaisa-isahang station, network, ang programa na ito na naninindigan laban dun sa, sa ginagawa po ng mga communist ter- terrorist groups, yung C P P, N P A, N D F. And voila, after a while, nagulat na lang tayo, di ba?
Yeah.
Tinawag, yeah.
Oo, na wow, nakadikit sila, nakapag-manage uh, to, to uh, create alliances, no, with some of our leaders. And now, Sila tahimik, ang nasa fronta <laughs> ngayon na umaatake ay yung mga leaders natin.
That's right.
So watch out.
Yeah, correct.
Ito po ay uh, well, coming from an experienced journalist and uh, veteran defense reporter po.
That's right.
Hindi ko po binubuhat ang aking bangko. Hindi po ako bag- abogado, pero based on experience, I tell you, ito pong mga nangyayari sa panahon natin ngayon ay may mas malalim,
Kakaiba.
Yeah.
no?
Kakaiba.
Pero yeah, this is very fortunate, um, Usec. Ang ganda na nangyayari. Dahil ang dami natin nakikilala eh.
Mm-mm.
Totoong mga politiko, totoong mga nagmamahal sa bayan.
Correct.
Mm.
The manifesto itself proves that meron talaga mga nagmamahal sa ating bayan.
Yan. Correct.
At gusto ko lang dagdagan, Usec, yung uh, patungkol naman sa trust rating ngayon.
Mm-mm.
Alam mo, Usec, napakalaki ng, uh, ng kontribusyon ng isang media sa ganitong laban natin. Una sa lahat, isipin natin, hindi naman sa nagmuli, nagbubuhat tayo ng bangko, kung hindi, kung di nandyan yung S M N I, kung wala yung laban kasama ang bayan, kung hindi, wala yung binuo ni Pastor na ganitong laban, na magpapahayag sa taong bayan patungkol sa kabutihan ni V P Sara Duterte, patungkol sa ginagawa niyang laban against C P P, N P A, N D F, patungkol sa kanyang successful kung bakit pinakauna ang Davao City na it, i, uh, nagkaroon ng peace, um, what do you call that, uh, Usec?
Mm. Yes. Mm. Correct.
Sa kanila ang pinakaunang tinawag na nagkaroon ng insurgency
Insurgency free.
Oo.
Yeah.
free, di ba?
Ah, yes, yes, tama.
Bakit? It,
Despite the fact na, Franco, if I may add, yung mga pinakamalalaking guerrilla fronts nung araw nasa Davao.
Yeah, yes. But but
Ha?
yeah, yun, di ba?
also don't forget, Franco, that the the chair of the N T F L C A C is also the president, diba?
Yes, correct.
Exactly.
So so baka siya doon, sama siya dito, no? Which is why I think that his trust ratings, although it has gone down, is still there, diba?
That's right. Yes, that's correct.
Still you're saying.
At matatalino na ang ating mga kababayan.
Yeah. Exactly.
Isipin mo kung C P P, N P A, N D F pa rin ang namamayagpag sa mga media outfits na to.
Nako.
Tapos puro paninira kay Sara Duterte, walang magtatanggol.
Mm-mm.
Tapos walang magsasabi ng katotohanan. Eh paano na lang ta- ang mga Pilipino?
Mm-mm. Mm-mm.
Paano na lang ang kababayan natin muli mamamayagpag sa kasinungalingan?
Mm-mm.
Ay hindi na pwede yan.
Alam mo, alam mo, Franco, no, Usec Joel at saka mga kababayan niya, sinasabi ni Franco, grabe yun, malalim yun.
Tama.
Kasi yung freedom of the press, that is the bedrock of our of our democracy.
Ay, sacred yan. Ay, democracy.
That's right.
Kasi dahil nga dito sa information na nabibigay namin dito sa S M N I, na ang S M N I lang ang nagbibigay tungkol sa number one, eh, public enemy number one, ang C P P, N P A, N D F, na nasa ka-, ka-, kaibuturan niyan ay panloloko, panlilinlang.
Oo.
Kaya mahalagang mahalaga ang information. Kaya ibinibigay namin yon. At yan ang karapatan ninyo na ma-inform. No, marami kaming, marami kaming hinarap dito. Marami kaming hinarap kaso. Nag-file na naman ng case si Teddy Casino daw. Wala naman, di naman, di naman bago yon. Nag-file siya ng case this morning daw. Magfa-file siya against me and Eric ulit, no?
Mm.
Lahat yun, ano, kinukuha namin yon. Bakit? Kasi Ano namin yung tingin namin na responsibilidad ng media, ibigay ang information na yon.
Yes.
Siguro mas magandang magsalita tungkol sa press freedom ang isang batikan sa press, no?
That's right.
Itong si Usec Joel, yung tungkol sa yung sinabi mo sa akin, yung R A.
Hmm. Article three, Section four.
Yes, that one, that one, please.
Well, ah, totoo po yan, ano. In fact, ah, ako po ay maraming kaso ng libel noon pa <laughs> na nalusutan naman natin.
<laughs> Yeah.
Yeah.
Dahil, um, ah, well, because of the Sotto Law, because of uh, uh, itong ah, Article three, Section four, no?
Occupational hazard yon.
Yes, occupational hazard yan.
Yeah.
That's all part and parcel of the job. Bukod pa yung pinapatay kami. Ako yung pinapapatay nung araw eh. Diba?
Kumbaga, kumbaga ano, kumbaga sa aming mga doktor, ang occupational hazard, yung mahahawa kami sa infectious disease, kami gano'n, yung mga ganong klase, parte ng trabaho ninyo yon na kaya nga pinag- nagugulat ako sa, sa Kongreso noon, yung congressional hearing, that infamous congressional hearing, na pinapalabas nila na para bang si S M N I lang ang may kaso.
So, yan. Oo. Mm-mm. Mm-mm.
'Di ba?
Oo.
Parang kami lang yung may, may ganong mga hindi. It's an occupational hazard of, of media practitioners.
Tama. Tama.
Yeah.
And uh, yung nabanggit po kanina, Article three, Section four ng Constitution, yan po ay sacred.
What is that? Hmm.
Article three, Section four, ito po yung nagsasabi na lo- no law shall be passed abridging the freedom of uh, speech, of the press, of expression, the right to peaceably assemble, and the right to seek redress of grievances. Kabisado ko po yan by heart. The same way na kabisado ko po ang Journalist Code of Ethics, especially yung paragraph number one. Why? Kasi po ito ay uh, uh, sacred po ito, no? Uh, ito ang tama nga, ito yung
Yeah.
Yes.
bedrock or backbone ng ating uh, demokrasya.
Sagrado. Hmm.
Kung wala po ang Article three, Section four, sino pang makakapangampanya ng mga politiko?
Correct.
Paano tayo
Correct.
Yeah.
makakapili ng mga dapat iluklok sa gobyerno? Paano maririnig ang ating mga ideas, ang ating mga thoughts, ang ating mga opinion patungkol sa, alam mo, na, they, they, they listen eh, uh, to public opinion, of course, yun po yung halaga niya.
Hmm. Who's they? The politicians.
Well, the politicians, the policy makers, government leaders, napakahalaga po niyan.
Yeah. Mm.
Now, nabanggit ko kanina, ang dami kong <laughs> libel, no?
Hmm.
Pero ako, nilalibel din ako. Minumura ako araw-araw, ang sasakit. Pero I never filed a libel case against them.
Yes. Hmm.
No, bakit? Na, na, na-realize ko to kay uh, former President um, Duterte, hindi siya nag-file ng kahit anong libel.
Hmm. Yeah. Yes.
Ay, nako, may, grabe akong murahin din ng ibang mga kaibigan ko pa naman dati sa media, yung iba.
Hmm.
But sabi nga po dyan, ito laging tatandaan, pag ikay nakaupo sa gobyerno, do not be onion skin.
Hmm.
Dahil talagang tayo, uh, as a government, ay talagang um, ang trabaho ng media, of course, fiscalizer yan eh. Diba? Check and balance yan. Pag minsan sa tingin nila, hindi tama ginagawa natin, napipitik tayo, masakit, yes.
Hmm.
Oh, so kung ayaw natin masaktan, sabi ko nga nun, alis na lang ako.
Yeah.
Diba? And I'll return to my old profession, my uh, original profession as a journalist.
Yeah.
Ako naman ang titira sa kanila.
Yeah.
So, ganun lang po yun. So, S M N I, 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 I'm, ako, I don't want to jump the gun on anyone or the Congress or the Senate
Yeah.
Yeah.
or the Supreme <clears throat> Court. Pero sa nakikita ko po, Hindi, walang basihan kung ito yung sa franchise issue, et cetera.
You know what?
Hindi pwedeng mawala po S M N I dahil ito lang talaga.
Yeah.
Uh, makikita po natin, as I said earlier, ang tunay na lumalaban at gustong mawala ang S M N I, sino ba? Diba?
Yeah.
C P P, N P A, N D F.
Yeah, that's right.
C P P, yes.
So mag-ingat po tayo dyan. We're treading on dangerous grounds. We might be setting a very bad precedent.
Yes. And ano, and our
Diba? Kung ito'y tutuloy.